Meron tayo ditong pork belly, nasa around 1 kilo more or less siguro itong ating pork belly na ito. Ngayon ginawa ko, nilagyan ko ng hiwa. Dahil nga sa medyo makapal, medyo matatagalan kapag lulutuin natin ng isang buo lang. Ang gagawin natin dito, eh lalagyan lang natin ng bawang, sibuyas. Tapos kung meron kayong pamintang buo, yan ang ilalagay natin. Pwede rin naman crack. Tapos lagyan natin ng asin. At tutubigan natin, ilulubog lang natin yung karne para medyo mas maganda ang kanyang kalalabasan mamaya. So kapag malambot na, ang gagawin natin dito ngayon, eh tutusok-tusukin natin gamit yung tinidor para yung mga natitira pang oil dun sa kanyang balat eh lumabas pa. Pagkatapos natin tusok-tusukin, pahinga lang natin ng bahagya. Ang gagawin natin, magpapainit na tayo dito ng mantika. Hindi naman masyadong mainit agad yung kailangan natin dito. So ang kailangan lang natin eh maprito muna ito ng hindi masyadong malutong na malutong. Yung sakto lang na medyo mag-golden brown na yung kanyang balat, tapos bibilingin muna natin. So kung mapapansin ninyo, hindi ko nilakas yung apoy kasi maagang masusunog yan kapag nilakasan natin yung apoy. Ang gagawin lang natin dito, papapulahin lang muna natin. So kung mapapansin mo, medyo namumutok-mutok na yung kanyang balat, pero hindi pa yan yung ating pinaka-final outcome. Hahanguin muna natin tapos papalamigin lang natin muna. And then yung ating naiwan na mantika na yan, medyo ilakas natin yung apoy at kapag mainit na, ibalik na ulit natin. So ang kailangan natin dito ay talagang mainit yung ating mantika. Mag-ingat lang kayo sa paglalagay at medyo masakit yan kapag nakatalsik. Sa ganitong pagkakataon, mas malutong na yung balat kumpara sa kanina. So ayan, kung makikita niyo, pulang-pula at talaga namang magandang tingnan. Kainaman nito ay luto pati yung loob. At hindi masyadong matigas ang dating kapag ganyan. At madali mo siyang mapoportion kasi meron na siyang slice. So mas okay to kapag meron kang mga kainan o kaya naman karinderya, restaurant, pwede rin naman. Mas maganda nga naman kasing iserve pagka ganyang magkakaparehas ang sukat. So taga-tagain lang muna natin at ito nga ipe-plating na natin mamaya. Shoutout kay Ian Perez sa Baliwag Public Market sa tindahan ng karne. So kung gusto niyo ng karne, pag malapit kayo, punta kayo kay Ian. At ito na nga po yung pinaka-final outcome ng ating lechon kawali. Mapapalaban, mapapasaba ka na naman sa kainan kapag ganito kasarap yung ulam sa inyong harapan. May mainit na kanin ka, may malamig na tubig ka, busog na busog ang iyong pananghalian. Sa lahat ng nanood at sumuporta, salamat po. God bless you all.